Adjor, adjor! June, ano petsa ngayon? <laughs> June 15, Angeles. Pasensya na po kayo kung ngayong araw kayo yung walang lumalabas na degla. Ganun po talaga. Si Pampanga naman po yung maraming degla nilalabas. <laughs> So sa Angeles po, assess pa rin po yung numero pa natin. Wala na po yung 8. So pinalitan na po natin siya, tsaka yung 10. Ang nilagay na lang po natin ay 11, 25, 33, 38. So wala na rin po siyang diskarte. Simple na lang po siya. 11, 25, 33, 38. Pero kung humihiling po kayo ng ano, diskarte, ang sumada po ng 13 ay 4 at yung 31 ay 4. So ang diskarte po ni Angeles ay 4. So yun lamang po sa lungsod ng Angeles. Sana po makuha po natin yung jackpot ngayong gabi at tayo po ay swertehin. June 15, Angeles. Adjor. Maraming po salamat. So sa Pampanga po, 37-18. Sino yung tumama? Meron bang tumama sa inyo? So pinamimigay po natin yung 18. Ayun. Pinamimigay po natin yan. Yung 18. At yung 37 ay degla. So, ang inyo pong lugkod na si Tumbok Salud, tinignan yung weekly. Tinignan yung weekly. So, ang sabi ko sa sarili ko, banya. So, tumaya po tayo ng nauuna yung 18. <laughs> Disgrasya talaga. So, tumama po si Tumbok Salud ng salud. <laughs> Sahod lang. So, tinayan po natin ng 50, 40, 10. Sumahod tayo ng 10 piso. So, 7 mil din yun. Not bad. <laughs> May pambili na ng gamit ng bata. <laughs> So maliit man yon, malaki, okay na rin. Pwede, pwede na. Pambili na rin ng gamit ng bata. So nakuha po natin yung 18 na lumalabas every weekly. So nakasakay po tayo doon. At pinares natin siya 37. Nakadali po tayo. Tumama po si Tumbok Salud. Salud lang. <laughs> Wala, ganun talaga. 10 piso lang ang tinamaan. 25, 25. Oh, pwede na yan, pambili. Okay na yan. Hindi na, not bad. So muli po, yung 18, wala na po ito. Pinalitan na po natin ng 19. So assist pa rin po siya. Wala na po si 18. Ang napili na lang po natin ay 19, 5, si 37 kasi lumabas na. So palitan na lang po natin siya ng 27. Yung 37 po, palitan na lang po ng 27. Dahil lumabas na si 37, papalitan na lang po natin siya ng 27. So napili po natin ay 19, 5, 27 at 34. Meron po tayo nakikita diskarte dyan na numero 7 tsaka 10. Kasi nga, yung 37, pang counter po natin, sumada ng 37 ay 10. At ang sumada po ng 8 ay 9. So meron lang po tayo napiling 7. Kayo po kung gusto nyo po yung 9, i-counter nyo po. So muli po, kaway-kaway kung sino pong tumama. Kung sino pong tumama dyan. <laughs> Kasama na ako. Tumama tayo po ng 10 piso lang. Pwede na yon. Not bad. Pambili din ng gamit ng mga bata. So kung meron lang tayong pera, malaki-laki yung tinayaan natin. Wala tayong pera eh. May pera po tayo at mag-aayos tayo ng mga papeles natin para sa motor. Hindi natin magalaw. So, nagbaka sakali lang po ako kung makukuha ko po yung jackpot, which is sahod lang. So muli po, sana po swertein po tayo ngayong gabi at sana kayo naman ang makakuha ng jackpot.
Ganun talaga. Kaya nga yung pangalan po natin ay Tumbuk Salud. May possibility na makuha mo yung jackpot na tumbok at yung semi-jackpot na salud. <laughs> So, sa mga nagtatanong kung tumatama ba tayo, o ito, nasagot na po. Tumama tayo ngayong araw. 37-18. Baligtad. <laughs> Sayang. So, muli po, ito po si Tumbuk Salud. Sana kayo naman po ang swertehin. June 15, Pampanga, Angeles. Adjor!